Ako po ay si Teddy Cañete, Chairperson ng Minuyan Murcia Marginal Coffee Growers M three C G Agriculture Cooperative. Mga ka-agribiz, samahan niyo po ako na ipakilala po sa inyo ang aming kooperatiba. Tara na! Ang M three C G po ay, uh, Minuyan Murcia Marginal Coffee Grower Agriculture Cooperative. Uh, isa po kaming samahan ng mga magsasaka sa kape na dito po ay nakabase sa Barangay Minuyan, uh, Murcia po, Negros Occidental. Nagsimula po yung kooperatiba namin dahil doon sa isang, uh, all-season, uh, long na farmer field school na ginanap po dito sa lugar po namin. Uh, nagsimula po kami na magtipon-tipon uh, yung mga coffee farmers at nagbuo nga ng isang co-, ng asosasyon pa lang before. At nung last year, nagka, uh, na-convert po kami na isang kooperatiba. Yung negosyo po namin, dahil pagkatapos nung pagtatanim po namin ng ka-, kape at pag-harvest, at nagsimula kami nag-market ng kape, ng raw materials, ng raw beans, uh, yung napag-isipan po ng mga board of directors na mag-marketing na para at least makuha namin, makapture namin yung market. Yung kita doon sa mga value adding sa kape, mapunta po sa mga, ah, miyembro ng kooperatiba at saka sa kooperatiba po namin. Pangunahing serbisyo po namin at produkto dito sa aming kooperatiba ay pagpo-provide po ng mga agriculture at, ah, f- coffee farming technology sa mga sama- kasama po namin dito sa magkakape. At, ah, sa ngayon po ay kami ay nagbebenta po ng aming raw materials ng kape, ng aming G C B, at nagpoproseso po kami ng kape into a roasted coffee at saka, ah, ground coffee. Nagpa-package na po kami ng aming produkto. Ah, paminsan-minsan pag inaya, niyaya po kami sa mga, ah, trade fair, nagbebenta po kami ng brewed coffee at saka mga coffee-based, ah, iced coffee. So yun yung mga produkto namin sa, ah, coffee. At pangalawang produkto po namin yung aming seedlings sa nursery po.
Uh, nagbebenta po kami ng planting materials, certified planting materials ng mga coffee po natin. natin. Available po yung uh, Liberica, available po yung Robusta, available po yung Excelsa, at saka available po yung Arabica natin. Yung best-selling product namin ngayon is Sun Green Coffee Beans eh, yung, yung raw materials. Kahit sino ngayon nag-i-inquire sa amin na bibili kami, bigyan mo kami ng ganito kadami, bigyan mo kami ng ganito, pero kinokontrol namin dahil nga pinoprocess namin. Kasi sa processing, mayroon pa kaming additional income doon eh. So more, more than double or minsan triple yung income ni cooperative kaysa magbebenta kami nung ano, nung raw materials na green coffee beans. Co-op lang, nakakabenta kami at average of one, one ton per year na processed coffee na yon. Yung ibig sabihin, roasted or ground coffee na yon. Kami yung kauna-unahang coffee growers cooperative dito sa province of Negros Occidental. At uh, isa po kami sa nabigyan po ng recognition ng uh, National Com- Coffee Community bilang producer po ng quality coffee dito sa province of Negros Occidental po. Ang vision po ng cooperative, isa kami sa magiging leading agriculture cooperative within the province na mag-produce ng quality coffee. Ang mission po namin ng aming cooperative ay maalalayan yung mga kasamahan namin pagdating dun sa technology, sa coffee farming. At isa pa pong alalay na maibigay namin sa aming mga kasamahan po ay uh, maturuan po sila yung tamang protocol po sa coffee processing. At isa din sa mga mission po namin na madala po yung produkto po ng mga miyembro namin bilang produkto na din ng aming uh, cooperative na kung saan ay yung kita ng aming uh, cooperative ay magiging kita din ng mga bawat miyembro po namin. Kami po ay naniniwala sa prinsipyo na kung gusto namin na mabilis yung pag, paglago namin, pwedeng individual. Pero pagkagustuhan namin mas malayo pa mararating namin, kailangan magsama-sama kami. Yung negosyo naman namin, hindi pwede lang na hanggang produ- production lang po si farmer. Yung gusto po namin kumita at nakikita po namin sa ibang tao na mas malaki pa yung kita nila na hindi naman sila producer. Kaya doon yung, yung konsepto na ba't hindi tayo magnenegosyo? Kung kumita nga yung walang tanim na kape, sa kape, kay tayo pa kaya na nandito galing sa atin yung produkto ng kape. Doon yung nagsimula yung konsepto na kailangan nating magnegosyo. Yung mga miyembro po namin ay kumuha ng loan assistance from the cooperative um, sa minimum, uh, very minimal po na interest na binibigay po namin. And then magbabayad po sila ng mga raw materials po. Halimbawa, coffee cherries. At saka yung coffee cherry na yon, ipoprocess po ng kooperatiba po namin.
Ididiha, idad, ididihal or idadry, ididipulp, iro-roast, iga-grind at ipapak po. At yan yung binibenta po namin sa mga na-organize po ng uh, ating government na mga exhibits at saka product expose, uh, exposition po. Isa sa mga plano po na talagang gugus-, gusto ko talagang madating na, marating namin ng aming kooperatiba. Hindi lang ako, hindi lang yung ilang nagpo-produce ngayon ng quality coffee. Sana yung lahat ng mga miyembro, lahat ng forty-three members ng kooperatiba, i-observe nila yung tamang protocol ng pagpoproseso ng kape, na sa ganon, makamit namin yung pinaka-vision po ng aming organisasyon na magiging leading, uh, agriculture cooperative that produce quality coffee in Negros Occidental. Yung Department of Agriculture, simula nung nagsimula po kami, pagtayo ng isang asosasyon po namin, andun na po sila nakaagapay sa amin. Uh, pagbibigay ng mga techno-, te-, technology sa coffee farming, hanggang, uh, pumasok po yung mga iba't ibang partner po namin. Halimbawa itong Office of the Provincial Agriculture, na siya din yung tumulong sa amin na mag-expose sa amin sa market. Uh, halimbawa may mga pop-up sa market sa mga malls. Uh, hindi po kami iniiwanan ng, ng ating provincial government, uh, through the Office of the Provincial Agriculture na isama po kami. Sa pamamagitan po niyan, malaking tulong po siya na ma-promote po namin yung produkto namin. Nakatulong din po sa amin yung, uh, A M A D po, uh, na madala po yung mapakilala po yung produkto namin, hindi lang dito sa Province of Negros, uh, kahit na po sa regional, regional level po. So isang malaking tulong din siya. At saka yung high value crop, uh, division po ng Department of Agriculture sa region na nagbigay po sa amin ng mga facilities na ginagamit po namin sa coffee. Halimbawa itong building namin at saka mga ibang processing facility pa po. At isa sa mga assistance po ng government ay yung pag, pagdala po ng mga produkto namin. Sinasama po kami sa mga trade fair po na inorganize ng ating D T I, ng ating Office of Provincial Agriculture po. Uh, at yung PhilMech din po, nag-, nagtumulong din sa amin na maisama kami sa mga regular yearly na coffee expo dati na natigil lang dun sa pandem-, dahil sa pandemic. So yun yung mga natutunan po namin, pagbabahagi po yung sharing ng ibang farmers sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Malaking bagay po sa amin yun. Na-recognize din po kami ng Agricultural Tech Training Institute po, yung A T I, ng, uh, Department of Agriculture bilang isang, uh, learning site for agriculture. Nagtuturo po kami dito ng iba't ibang, uh, aspeto po ng pag-, pagsasaka sa kape, mula sa planting, uh, maintenance, desuckering, rejuvenation, stamping, uh, pruning, hanggang sa harvesting, coffee processing, hanggang doon sa secondary coffee processing which is roasting at saka yung packaging po. So lahat na may gusto na farmer o individual na gustong mag-avail ng training po namin, bukas po yung aming cooperative. At saka isa din sa mga recognition po namin, uh, yung Slow Food International, kami po ay kauna-unahang na-recognize po as Slow Food Community. Tinatawag po kaming uh, Slow Food Coffee Coalition ng International Slow Food Movement. Kauna-unahan po sa buong Pilipinas at kauna-unahan po sa buong Asia and the Pacific po. Ito yung Minuyan uh, Coffee Coalition po. Tingin ko ngayon, napaka-in-demand yung aming produkto, yung quality coffee, uh, yung fine Robusta. Uh, nasasabi ko po ito dahil uh, ilang coffee shops na po at ilang mga roaster, roastery companies ang nagbi-, nagpaparating po ng kanilang mensahe kung mayroon po ba sila makukuhang mga uh, raw materials like uh, G C B dito sa aming uh, cooperative. Yung markets po namin ngayon sa local, dito lang sa provincial level, uh, isang malaking roastery shop dito sa Bacolod, the, the Coffee Culture Roastery Company, at saka yung mga iba't ibang coffee shops dito sa Bacolod. Uh, yung market namin, unang-una, sa pagsimula pa lang medyo nahihirapan kami. Pero unti-unti nung exposure namin sa mga agri-fair na ino-organize ng mga ahensya ng gobyerno natin, at saka yung promotion namin sa social media, pinapakita yun namin yung mga real activities ng mga farmers. Uh, tingin ko yun is, yan yung malaking contribution din na, na nakilala yung aming produkto. Ang produkto po namin umabot na, umabot na halos may mga individual na pinapadala abroad dun sa mga kamag-anak nila abroad. Uh, dito sa local, sa Bacolod at within Negros Occidental, sa Cebu City, sa Iloilo, at saka sa Manila, yung seventeen forty Coffee, yung Genesis Coffee. Sila yung napaka, uh, laking tulong din sa amin kasi kinukuha nila hindi lang sa presyo namin, kundi sila mismo nagsiset ng presyo na mas lalong mataas compare mo sa ibang, uh, suki po namin. Yung strategy po namin sa pagpapalago ng negosyo namin, unang-una, ma-maintain po namin yung quality namin ng coffee namin. Kaya kasi sa tingin namin kasi, ako personally, tingin ko, buti na yung unang try ng customer mo, pag hindi siya masatisfy, wala ka ng sunod, hindi na maging sustainable yung, uh, market mo. So unang-una talaga napakahalaga yung consistency ng quality ng prod-, ng product namin. At pangalawa, yung consistent na participation namin sa mga fo-, iba't ibang, iba't ibang forum at saka conferences, yung malaking, malaking tulong din kung paano namin mapalago at mapapakilala pa ng husto yung aming produkto sa malaking merkado. Yung mga challenges, mga pagsubok, uh, unang-una nung nagsimula kami, yung shifting nung traditional Uh, farmer coffee practices, yun talaga na nagsettle na sila dun sa kung ano yung na, na, na usual na ginagawa nila dati pa sa coffee. Yun yung mahirap mag, mag, uh, mag, mag-transform into ganitong produkto na quality yung coffee. Yun yung una, yung culture, mas cultural pa. Yung practices, yun yung mga kasamahan. Hanggang unti-unting na-overcome namin yon na dumadami kami na nagpo-produce ng quality coffee. Itong, itong pag, pag full-time ko sa coffee farming, nagpapakita sa akin na talagang may pera sa pagsasaka. Kailangan mo lang ma-enhance yung level of uh, awareness ng mga magsasaka. Malaman nila ano yung produkto nila, anong quality ng produkto nila, at sino-sino yung maging possible market nila. May pera talaga sa pagsasaka, may pera sa pagkakape. Maraming salamat mga ka-agribiz. Sana po nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli.